Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back na naman po sa ating munting channel mga master. Tayo na naman ay susubok dito sa ating spot. Try natin kung may madali tayo rito. Napakaganda ng ano, tahimik na tahimik. Mamaya, lulusong tayo. Try natin kung may madali dito. Binabalikan na lang natin tong spot na ito dahil ano, dito tayo nakakadali kahit maliit-liit, yung mga maliliit lang yung mga nadadali natin, pero goods na rin. So samahan niyo ako mga master habang wala pang mga nagtatampisaw. Let's go. Ayan mga master, tayo nakaset up na at lulusong na tayo. Let's go. Itong setup natin, 5 grams na lure, tapos 20 pounds yung leader line natin, 6 pounds yung line, tapos 1500 series na ano ito, yung reel, yung rod, reel, ito yung ultralight natin. Try natin kung may madali tayo dito. Sa gilid lang tayo. Sana. Tahimik. Tahimik na tahimik. Unahin muna natin dito. Minsan may mga gumagalang mga isda dito. Tiki ka agad. First ano natin, first throw. <laughs> Tiki ka agad. Ang dami talagang tiki rito sa spot na ito. Hawak mo. Hindi ito mga master. Yan. <laughs> Dali muna kita doon sa yan. Ayan. Hindi na ako ang pugita. Doon ka sa sakyan.
Okay mga master, try tayo dito. Baka sakali. Natuhod lang dito pero try natin. Parang balo ah. Yata. Balo yata. Balo yata. Balo nga. Balo nga. Naku, puro balo rito. Balo na naman to. Ayoko to. Ha, ibga na? Ibga? Ibga? Sil, sil. Ano may ibga na? Sama kwes ada sawi.
هذا كويس؟
Ayo, sawi زيت.
سوي زيت.
زيت هذا. سوي زيت. كويس هذا.
سيبه سيبه سيبه.
ما في يمسك هذا.
هذا يمسك
يمسك هنا. ايوه ايوه ايوه.
كده.
يمسك هنا ايوه. يمسك هنا. ايوه. Balo binigay ko. Ayaw ko. Kanina pa yung ikot ng ikot ng balo niya. Kancing. Liit. Kasi maliit na kangking. Balo na naman. Tatatalon.
Ay nako, walang katapusang balo. Laking balo. Kamatusok na ito. Sa gilid. Laking balo. Laking palo mga master. No, hindi mo kaya 20 pounds. Tingnan natin. Balo na naman. Oh, putol. Putol ah. Balo na naman. Puro balo mga master. Putol ang linya ko. Dali ang lure. Kagat niya yung leader line. Kagat ang leader line mga master. Ito. Ito. Balo na naman. Eh, barang dalawang yung mata.
Fish on mga master. Fish on na naman. Ito. Puro mahahaba yata yung isda dito ah. Barakuda na naman. Ayan, barakuda mga master. Dalawang barakuda. Eh, nalaglag pa. Nalaglag pa mga master. Aw. So ayan mga master, yung huli natin. Napakatumal. Balo. Nalagasan pa tayo ng ano, ang haba ng balo. Tapos isang baby na barakuda. Tapos dalawang kanuping. Tsaka ito. Ito ang maganda rito. Oh. Namatay na. Pugita. Ayan. Okay mga master. Ano siya sa akin kanina eh. Maali-aligid. Dakmain ko nga. So nandito na lang mga master ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood.